Hindi, kakausapin pa rin natin siya para pagkatapos niya ng lahat.
Dito ka. Ay, sa'yo, di ka na
Ano, yung pagbuhat ko ng bakal ko eh, may lumagatik dito sa may lower.
Kailan yan?
Pang-apat na araw na ngayon eh.
Okay. Okay, haplusin mo muna ng pau.
Bali, tanggalin ko na ba, sir?
Sige, tanggalin mo yan. Tandaan nyo, hindi lahat fracture ang pinagbabasihan. Yung mga disc. Oo nga, o yan. Diretso. Diretso to.
Mm.
Walang fracture. Eh, hindi naman fracture lahat. O, tignan mo ito. Oh. Oh. Mm. Mm. Bagay, ikaw, hindi mo maintindihan to. Hindi mo agad maintindihan. Pero tignan mo, nakagewang, nakababa pa ganito.
Mm.
Oh. Hindi ka mapapracture, hindi mapapracture yan, hindi mapapracture yan.
Okay.
Siyempre, nagbuhat ka lang, hindi talaga mapapracture yan, tsaka bata-bata ka pa.
Mm.
Ang nangyayari dyan, ito, bumibigay yan.
Oh.
Hindi nakikita yan sa x-ray. Tignan mo, bakante siya, oh. Mm. Di ba may space?
Oh.
Yan yun. Yan yung ano. Kaya, normal talagang sasabihin ni Doc, wala ka namang fracture eh.
Mm.
Eh talagang wala namang magiging fracture sa buhat eh. Hindi ka naman, maliban na lang kung nagbubuhat ka, sa second floor, nalaglag ka, yan, <laughs> fracture yan.
Tagal na ako nakapalo sa'yo, Master. Hindi ko alam magiging ano pala ako rito. Paano mo?
Alam mo kasi, hindi natin maiwasan magtrabaho. Tayo mga lalaki, lalo tayo mga lalaki, talagang karamihan talaga sa Pilipino, sa hardworking pumapasok. Karamihan, hindi lahat nag-uopisina. Kaya tayong mga ano, sa pagbubuhat, pakaingatan natin pag sobrang bigat. Huwag yung, kunyari, nararamdaman na kayo sa balakang. Anim naman kayo nagbubuhat, dayain mo na. Kumbaga, at least nakagabay ka. Huwag mo lang bibitawan, baka hindi sila maipit.
Ako ang nadaya, Master. Ako yung pinesto ko sa gitna eh.
Ikaw na daya. Ganun, ang nangyari, baka masasakit na rin balakang ng mga yun. Kumbaga, ganun talaga ang mangyayari.
Maalalay na.
Talagang siyempre, kailangan mong mandaya sa buhat, lalo kung nakakaramdam ka na ng ano.
Mm.
Dati na yan, yung mga ganito. May nararamdaman ka na dati, ngayon lang bumigay. Relax lang. Yung mga disc natin, sisimula yan sa mga, siyempre, mild compression. Nung na pit-pit ka sa gitna, sobrang ikaw yung pinakamabigat na buhatin. Tik! May lumagitik na.
Yun, lumagatik, sir.
Yun na yun. Pero bossing, 4 to 5 days, maganda ng pakiramdam mo niyan. Pero siyempre, huwag ka munang magbuhat. Kita mo itsura mo? Alam mo, di ba?
Balik.
Oh, itayo mo ganito.
Oo, sir. Di talaga.
Okay? Huwag ka muna magbuhat. Shoot mo yan. Pahinga muna sa bahay kahit mga 3 araw lang. Relax lang. Higang patagilid. Higang patagilid. Tagilid. Tiis lang. Ganito talaga.
Huwag ka lang matakot. Kaya natin yan. Oo. Sige, relax mo lang katawan mo. Hayaan mo lang masaktan ka ng konti. Mabilis lang naman yan. Sige. Yeah. Sige. Oo. Breathe. Okay ka lang. Sige, hayaan mo lang muna sumingaw.
May naramdaman akong parang lagatok ulit ah.
Meron naramdaman ka para lumagotok ulit.
Oo.
Yun ang hinahanap natin. Ibabalik natin yung pagbuhat mo, di ba?
Oo, lumagat.
Lumilumalagotik. Ibabalik din natin yun. Natin yung manghihilot tit tar vlog. Kailangan niya, no? Para kahit papaano, suportado yung balakang nyo.
Mm.
Okay? Kung may pilay din kayo sa tuhod, pwede rin kayo umorder doon. Chinek ko na yon na talagang relevant yun sa ginagawa natin. Tsaka yung style nung ano. Hintayin nyo lang, mag-aano ko ng sample para katulad dito, nakaganyan. Konting kilo.
Yan.
Tsaka ako magkakabit dito para malaman nyo kung paano, imumuestra ko kung paano ikinakabit yun. Yung iba kasi kinakabit dito na oh. Dito na, ang taas na oh. Tandaan nyo, meron tayong L5S1. Kailangan damay yung pati balakang sa petan.
Mga 3.
Yan, okay ka lang dyan? Yan. Hindi, huwag kang matras. Dito, dito. Forward ka rito. Yan. Huwag mo lalabanan, ha? Okay. Diyan ka lang muna. Dahan-dahan lang. Sige, hindi tayo nagmamadali.
Nasa gitna pa.
Yan. Yan. Straight lang. O, hingang malalim. Okay lang? O, sige, ganyan lang. Unti-unti nang nagbabago yan. Pero kasi ngayon, yung 4 days na yan, talagang nakapamaga na yan. Sobrang pamamaga na yan. Para mabilis kang makarecover sa tulong ko, di ba may reseta sa'yo? Sa tulong ni Doc, doon gagana na yan pag na-release na yung pinch. Pag na-release na yung pinch, tapos 4 to 5 days again, wala na yan, nasa trabaho ka na ulit. Ang kailangan mo lang dyan, rest lang muna. In-adjust ko, giginawa na yan, hihina na yan. Mga ilang piraso na, kahit mga tatlo. Basta yung inano na sa'yo ni Doc, ni reseta sa'yo, kahit mga tatlong piraso na o dalawa, tanggal na yan. Kailangan lang natin mabalik yung tumunog nung pagbubuhat mo. Relax lang. Napuruhan ka ron sa may ano eh, L5S1. Sa baba yung nakikita ko na medyo lumihis eh.
Oh, aray. Yan.
Yan.
Himatayin sa sobrang sakit eh.
Muntik ka nang himatayin sa sobrang sakit.
Oh, nanlabo ng paningin ko ng master.
Grabe, no?
Dinala nila ako sa ospital. Iba yung sakit, halos di na ako makahakbang.
Sobrang napuruhan ka, no? Hindi mo na kailangan gumano, no? Tapos, suswing mo lang.
Ah, okay.
Sige, tihaya ka. Tatraction kita eh. Kailangan mo to. Oh. Lakasan mo yung inhale, exhale mo. Okay lang? Oh. Huwag mong pipigilin, isang hatak lang to. Tiisin mo lang. Ganun lang talaga. Sige. Inhale. Exhale. Thank you. Yan. Wala aray, di ba? <laughs> May ngiti lang, wala aray. Kasi mali yung technique mo eh. Ang nangyayari, pag lift ng ulo mo, ayan na kagad. Puwersado na kagad kasi balakang ang nagpapatayo sa atin. Connected po yung cervical to lumbar. Yung spine natin, ano, buo yan, oh. Kaya nagraradiate ka agad. Aray, sobrang sakit. Eh, nagkakaroon ng puwersa eh. Igigrip ng muscle yung ano mo, yung mga pinch. Pero pagka tama ang diskarte, o di, ngiti ang meron. Kaya mo na dumiretso.
Diretso na.
<laughs> Roy, click natin. Bili ka ng ano ha, bili kayo ng knee support, hindi ito ha, hindi ito knee support, ay, knee support, back support. Ano to eh, wala, pansamantagal. Bandage lang muna. Tapos bumili ka ng pau. Oh.
May available ba kayo, Master? Magpaw?
Ayan, meron yan. Kanina. Akala ka may tayong ano.
Talagang <laughs> bilib na ako sa'yo, Master.
Thank you, Lord. Siyempre, kay Lord tayo magtiwala.
Yung Talaga.
Okay? Sige.
Thank you, thank you.